Hello guys, what's up? Uh, for today's vlog, uh, ang gagawin natin, maglilinis tayo ng ating aircon. So, yung aircon natin guys ay isang window type na Carrier Optima zero point five horsepower. Maliit lang siya guys, pero sobrang tipid sa kuryente. At yun guys, uh, saktong mainit ngayon, ikukondisyon natin itong aircon namin para mas lalong maganda yung kanyang performance. So, let's go guys! So ayun guys, uh, naibaba na natin itong uh, aircon natin na uh, carrier. Ayan. So papakita ko sa inyo yung kanyang likod. So ayan na siya, meron na siyang kalawang. Ayan, nabibuild na yung kalawang niya. Ayan. So ito kasing portion na to guys, lagi nababasa ng ulan. Ito, area na to. So wala na tayong magagawa dyan, kundi pinturahan na lang natin. Lagyan natin ng spray para na ano yung kalawang. Yan. So bubuksan na natin. Tsaka lilinisin. Yan. Yan. So natanggal ko na yung kanyang takip. So natin tanggalin ito. Yan. So grabe, wala ko lang so. At yun guys, uh, kung makikita ninyo pagkatapos natin buksan, yun, nag-stuck na yung mga dumi. At kung mapapansin ninyo mga guys, ay yung dumi nito parang jelly siya. Yan, jelly. Hindi ko alam kung ba't nagkaroon ng jelly dyan. Siguro yung lumot. Yan. Grabe guys, kung makikita ninyo, ganyan pala yung binubugan ng ating aircon sa loob ng kwarto. At yun, susunod natin gagawin ay tatanggalin natin ang mga screws niya sa loob. Yan. Tanggalin natin yan, yung mga screw. Kasi balak natin tatanggalin lahat. Bali, uh, ititira natin ay yung kanyang parang casing sa baba. At yun guys, nahugutan natin itong socket nito. Ito yung para sa fan, motor ng fan. Ayan, uh, sunod naman natin yung hugutin itong uh, nakalagay dito, yung socket ng para sa compressor. O ayan, tanggalin natin ito.
Tapos may makikita tayo dito guys na tatlong nakasakit na wire. So ayan, may mga signs, hindi natin to naintindihan. At uh, para hindi tayo malito, uh, picturean na lang natin to. O di kaya videohan natin bago natin siya hugutin para hindi tayo magkakamali sa pagkakabalik nito. At yun. Gamitan na lang natin siya ng mga long, no long nose or uh, pliers para mas madali natin siyang hugutin. At yun mga guys, uh, nahiwalay na rin natin itong kanyang mga wires. So buhatin na natin ito. Buhatin natin, lipat natin sa taas. Yan, tanggal natin. Grabe oh. Oh. Isipin nyo, ganyan karami yung dumi na hihigop ng aircon natin. Grabe oh. So kukuha na tayo ng uh, pressurized washer. Bubuhan natin ng pressurized washer to guys. So let's go. So ayun guys, tanggalin pa pala natin itong housing ng fan niya. Ayun guys, oh, kita niyo yan oh. Ang dami niyang mga upod na. Kinain pala siya ng kalawang. Oh, grabe oh. So kailangan natin pala ito linisan, kuskusin. Tapos pipinturahan natin para hindi siya maano ng kalawang. Mm, grabe oh. Disassemble muna natin to para diretso washing na lang tayo. So let's go. So ayan guys, natanggalan natin itong kanyang fan. Ayan yung fan niya. Ayan. Gagawin natin, Linisin natin to lahat. Yan. So grabe nga likabok. So ayan guys, let's go. Kunin natin yung pressure. Ah, yung ano pala, pressurized washer. Ayan guys, na-prepare na natin itong ating uh, pressurized washer. Yan. So sulit talaga pag may ganito ka. Ito talagang purpose nito kaya binili ko siya. Dahil sa panlinis ng aircon, panlinis ng motor pag tuwing umuulan, yan, washing. So ayan, panlinis natin sa aircon natin. So ayan, buka na natin siya. So ayan guys, uh, babalik na natin ito sa ano, kasi medyo madilim na. <laughs> Yan, ito yung update natin. So pininturahan na lang natin dito para hindi siya kainin ng kalawang. Yan. Saka dito ang side na to, nilagyan ko na rin siya ng pintura para ah uh, hindi siya hindi ng kalawang din. So ayun, babalik na natin mga guys. Ginabi na tayo kasi dahil dito, pinatuyo pa natin. So at yun guys, ah, ito na pala yung uh, update sa ating uh, nilinis na aircon na to, uh, Carrier Optima zero point five horsepower. Uh, yun guys, uh, hindi ko na binidyo yung paano ko siya nilagay kasi na mahirap eh, mabig, medyo mabigat din siya. At uh, yun, masariwa na <laughs> yung buga ng hangin na nilalabas niya, no, kasi nilinisan na natin. Ayun lang guys, uh, ma-advise ko sa inyo, uh, Dapat every three to six months, uh, nilinisan niyo yung ano, pinapalinisan niyo yung aircon ninyo para ma-check natin yung ma-check, ma-check ninyo yung dumi, matanggal yung dumi. Tapos yun nga, yung mga may mga kalawang na ano, ma, yun ginawa ko kanina, napinturahan ko. O, di ko sure kung pwede yun, pero sa tingin ko okay lang naman yun. Pero siyempre guys, advice ko sa inyo, dapat three to, three to six months linisan niyo yung aircon niyo para sariwa lagi yung buga ng ano niya, ng hangin, tsaka presko, lalong lalo na ngayon mga guys. Uh, summer ngayon, tag-init, kailangan na kailangan natin yung yung aircon natin malinis at siyempre ano nga, yun nga, sabi ko kanina, presko. Uh, yun nga guys, uh, hanggang dito na lang yung ating uh, channel, uh, yung video. So sana nagustuhan niyo yung na-share ko sa inyo, yung video na pinapanood niyo. At uh, kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, please subscribe. Tapos huwag kalimutan uh, mag-like. Hanggang dito na lang mga guys. Uh, see you sa next vlog.